Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon mga ka-inspired, sa vlog po natin ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede mo subukan para gumanda ang pagsasama niyo ng lalaki at hindi ka niya matiis. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong subukan para gumanda ang pagsasama niyo ng lalaki at kailanman di ka niya matiis, maging mapagpasalamat. Yan ang unang sikreto ka-inspired. Bagay na lagi mong gawin, sana, upang gumanda ang pagsasama niyo ng lalaki at dumating sa punto na hindi ka niya matiis talaga. Eh bakit naman ganun ka-inspired kapag ba naging mapagpasalamat kami? Malaki bang tulong yan para gumanda ang pagkasama namin ng partner namin lalaki? Totoo yan. Alam nyo, sa mga dahilan kung bakit naghihiwalay, kung bakit nag-aaway, kung bakit ipinagpapalit sa iba, ay dahil hindi na-appreciate yung ginagawa, yung effort. Merong isang kabataan noon na nag-survey kung bakit nagagawa ng isang lalaki na iwan ang isang babae, o kung bakit nagagawa ng isang lalaki na lokohin o ipagpalit ang isang babae. Marami silang sagot, pero ang isa pinakamaraming sagot nila ay dahil hindi sila pinapahalagahan or hindi napapahalagahan yung mga effort nila. Kaya napakahalaga na dapat kang maging mapagpasalamat sa kanya. Sabihin mo, iparamdam mo, at bumawi ka din. Kaya nga give and take eh. Kaya nga partner eh. Diba? Ganun yan. At upang di ka niya matiis. Eh, bakit naman di matitiis ka-inspired? Siyempre naman, sigurado ko yung iba sa inyo bago dumating sa inyo o bago kayo naging kayo ng asawa mo o ng boyfriend mo ngayon, may mga ex siya. Maaring may mga nauna sa'yo. May mga naging girlfriend siya noon o baka may dati siya naging asawa. Eh, malamang sa malamang ka-inspired, malaki ang posibilidad na hindi yun mapagpasalamat, hindi yun masyadong nakaka-appreciate sa mga effort niya. At baka yun ang dahilan kung ba't sila naghiwalay. Gagaya ka ba doon? Dapat maiba ka. Dapat maisip niya na hindi ka niya dapat pakawalan kasi hindi ka tulad ng iba. Marunong kang magpahalaga at mag-appreciate sa mga effort niya. Bagay na talaga namang panghahawakan niya upang pahalagahan ka at manatili sa iyo at gaganda ang inyong relasyon. Isipin mo lang pag di ka mapagpasalamat. Tapos mareklamo ka pa, demanding ka pa, 'di ba? Maarte ka pa. Maging mapagpasalamat upang ang lalaking mahal mo ay mas lalo ka pa niyang mahalin ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mo subukan ka-inspired para gumanda ang pagsasama ng lalaki at di ka niya matiis, huwag mong hayaan na inaabuso ka niya. Yan ang pangalawang bagay ka-inspired dapat mo talagang tandaan at gawin. Totoo yan, kasi pag hinahayaan nyo na inaabuso kayo ng partner mong lalaki o ng lalaking mahal mo, ng boyfriend mo, ng mister mo, ay mas lalong aabusuhin ka talaga niyan. Hindi niya makikita ang halaga mo at palagi ka niyang titiisin. At paano naging maganda ang relasyon nyo kung ganon?
Maganda ba at masaya ang relasyon pag ganon? Palagi ka niyang tinitiis? Inaabuso ka niya? Kasi hinahayaan mo. Eh kasi masyado kang mahina, marupok. Eh ka-inspired, mahal na mahal ko yung asawa ko eh. Ka-inspired, mahal na mahal ko yung boyfriend ko. Hindi ko naman kayang mapalayo sa kanya. Hindi ko siya kayang saktan. Hindi ko siya kayang hiwalayan. Hindi ko siya kayang ipagpalit. Hindi ko kayang matiis siya. Kaya ngayon, ikaw yung tinitiis. Huwag kayong maging ganyan. Palagi kong sinasabi sa inyo, magmahal ka lang na sapat. Hindi naman masamang magmahal eh. At hindi rin masamang mahalin ng iba. Pero huwag niyong sosobrahan. Para magkaroon kayo ng, sabihin natin, respeto sa sarili at matuto kayong lumaban kapag ka sobra na. Kaya hindi ka lumalaban eh. Kaya hinahayaan mo lang kasi ang lagi mong dahilan, sobrang mahal mo siya. Eh siya ba? Sobrang mahal ka ba niya? Hindi mo ba naiisip na unfair na ang sitwasyon? Hindi mo ba naiisip na dehado ka na? Hindi mo ba naiisip na kawawa ka na? Kaya inspired, isa lang ang buhay, maikli pa, marupok pa, hindi mo pa sigurado mangyayari sa'yo bukas. Hindi ba dapat ka maging masaya? Masaya naman ako kay Inspired pagkasama ko siya eh. Yung totoo. Kahit sinasaktan ka niya, kahit niloloko ka niya, kahit inaabuso ka niya, kahit pinapahirapan ka niya, kahit palagi ka nalulungkot, kahit palagi kang umiiyak, kaya inspired, magpakatotoo ka. Huwag mo hayaang inaabuso ka sa kung ano mang ginagawa niya sa'yo. Yung iba sa inyo, sinasaktan physical, nananakit. Nananakit yung asawa, nananakit yung boyfriend. Yung iba, di pa nga kasal, nananakit na eh. Nananampal, nanununtok, di ba? Puro ka na pasa. Bugbog sarado ka na. Yung iba naman, inaabuso sa, sabi natin, palaging niloloko, palaging pinagtataksilan, palagi lang ng bababae. Yung iba naman, inaabuso, hingi ng hingi ng kung ano-ano. Buti sana kung talagang may patutunguhan yung hinihingi niya, o yung iba, pinansusugal lang eh. Yung iba, pinambababae. Yung iba, pinangyayabang lang. Inaabuso ka, huwag mo hayaang ginaganyan ka. Pero lang kung, halimbawa sa pera, hinihingian ka dahil kailangan talaga niya. Diba? Kunyari, pagpapagamot, o kaya naman, sabihin nating medyo gipit talaga siya dahil siya yung breadwinner sa pamilya nila. Diba? Pero huwag mo hayaang inaabuso ka. Kaya inspired, kapag ginawa mo yan ng isang lalaki, ay talaga namang di ka matitiis dahil hindi bababa ang tingin niya sa'yo. Pag bumaba ang tingin sa'yo ng lalaki dahil binubuhos mo ang lahat, nagpapakatanga ka, hinahayaan mong inaabuso ka niya, palagi ka niyang matitiis, di ka magiging masaya. Hindi rin kayo magiging okay. Masisira din ang inyong relasyon. Pero kung matututo kang maging matapang, matututo kang lumaban, lumayo, willing to walk away, ang isang lalaki ay hindi ka matitiis sapagkat makikita niya na may value ka dahil binavalue mo ang sarili mo at nirerespeto mo ang sarili mo at hindi mo hinahayaang ginaganyan ka niya. Makikita niya yon at talaga namang hindi ka niya matitiis at malaki ang posibilidad na magkaroon kayo ng magandang relasyon ka-inspire. At ang pangatlong sikreto para gumanda ang pagsasama niyo ng lalaking mahal mo at kailanman di ka niya matiis, tanggapin mo ang mga kakulangan ng iyong partner. Yung pangatlo, ka-inspire. Yan ang pangatlong bagay na lagi mong tandaan. Kasi kapag hindi mo tanggap ang kakulangan niya, hindi kayo magiging masaya. Hindi magiging okay ang inyong pagkasama. Masisira ang inyong relasyon. Diba? Kasi hindi mo tanggap yung kakulangan niya. At dahil doon, ang lalaki hindi rin magiging masaya. Titiisin ka din niya dahil di siya masaya sa'yo. Alam niyo kung sa mga dahilan kung bakit nagagawa ng isang lalaki o babae na tiisin ang partner niya dahil hindi na siya masaya. Dahil hindi rin siya masaya. Pero kung ikaw o ang lalaki ay masaya, maligaya, tingin mo matitiis ka niya? Sa mundong ito na naghahanap tayo ng tunay na kaligayahan, papabayaan ka ba niyang mawala? Diba? Ngayon, ano ba yung mga posibilidad o pwedeng kakulangan ng lalaki? Halimbawa, hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Sabihin natin ngayon, di pa man niya nagagawang umunlad, umasenso, dahil maliit pa yung sweldo niya. Eh, hindi mo tanggap yun, puro ka reklamo. Hindi ka, matuto ka maghintay, malay mo naman, ginagawa niya lahat. Ano pang kakulangan niya? Sabihin natin, hindi rin siya marunong magluto. Gusto niya ring matuto, pero sobrang busy niya. Pero ikaw, nagagalit ka. Marami pang kakulangan. Ano siya, payatot siya. Hindi siya tulad ng ibang lalaki na malaki ang katawan, malakas. Kasi siguro, lahi nila o kaya may sakit siya. Eh, yun yung kakulangan niya. Hindi siya masyadong nakakabuhat. Hindi siya masyadong malakas. Ngayon, masakit ka magsalita. Masakit ka magsalita dahil ganun siya. Hindi siya magaling sa English. Hindi siya ganun kagwapo. Hindi siya ganun katangkad. Pero kahit ganun, lahat naman yun pwede niyang pagsikapan. Matuto ka maghintay. At huwag mo siyang pagsalitaan ng kung ano-ano. Tanggapin mo muna kung anong kakulangan niya. Dahil kapag nakita ng isang lalaki na tanggap mo siya, siya mismo ang magsusumikap para sa sarili niya. At dahil doon damay ka. At dahil doon liligaya kayo. At dahil doon mas lalo ka niyang mamahalin. Magiging masaya siya at di ka niya matitiis ka-inspired.
At ang pang-apat na sikreto ka-inspired bagay na pwede mong subukan upang gumanda ang pagsasama niyo ng lalaki at di ka niya matiis, maging successful pero humble. Yan ang pang-apat ka-inspired. Sa isa pinakatotoo, kapag naging successful ka, mas lalo ka magiging high value para sa partner mong lalaki. Taasan mo pa ang value mo upang mahirapan siyang bitawan ka. Pero hindi sapat yun. Kailangan mo maging successful, maging high value, pero humble, mapagpakumbaba. Habang umaangat ka, mas lalo mong itapak yung paa mo sa lupa. Diba? Sabihin ng iba, eh, ka-inspired, ba't naman ako successful ako? Ba't iniwan pa rin ako? Eh baka naman kasi nag-iba yung ugali mo nung nagtamasa ka ng tagumpay. Kailangan tayong lahat, lalaki man o babae, ako man o ikaw, sino man sa atin dyan, pag tayo naging successful o pag tayo nagtagumpay, dapat matuto ka pa rin maging mapagpakumbaba. Lumingon sa pinanggalingan mo, kumausap ka ng tao, makisama ka lang mabuti, maging mapagbigay, maging bukas palad, maging mabuting tao. At huwag lalaki ang ulo mo sapagkat kapag nangyari yan, yan na rin ang simula ng downfall mo o ang pagbagsak mo. Bakit yung iba tuloy-tuloy ang tagumpay? Sapagkat ka-inspired, marunong silang lumingon sa pinanggalingan nila. At alam nila na kailangan pa rin nilang magsumikap, hindi kailanman laging maging mayabang, laging nakatapak ang kanilang paa sa lupa, mata sa langit, talaga naman ka-inspired, maging successful ka. Pero mapagpakumbaba o humble, at ang lalaki ay magiging maligaya sa inyo, magiging maligaya sa iyo, magiging proud sa iyo. At dahil doon, hindi ka niya matitiis at mas lalo kanyang mamahalin sa isang mga sikreto dapat mong gawin at pagsumikapan ka-inspired. At ang limang bagay mo na pwede mong subukan para gumanda ang pagsasama niyo ng lalaki kailanman di ka niya matiis, maging maunawain sa kanya. Yan ang sa mga sikreto ka-inspired, maging maunawain ka. Dahil kung hindi ka ganyan, siguradong masisira ang inyong relasyon. Hindi magiging matibay ang inyong pagkasama at lagi, lagi ka pa niyang titiisin. At ipagpapalit ka pa niya sa iba. At papabayaan ka pa niya. At maiiwan kang nagdurusa. Sabihin nating matatag ka. Sabihin nating matapang ka. Sabihin nating alam mo na hindi mo kailangan ng lalaki sa buhay mo at kaya mo mabuhay kahit wala lalaki. Pero masasaktan ka pa rin. Malulungkot ka pa rin. Aminin mo man o hindi. Dahil naging bahagi siya ng buhay mo. Hindi ba't maging mas masarap pa rin na nagmamahalan kayo? Kaya maging maunawain ka. Sa isang sangkap, sikreto upang maging masaya ang pagkasama nyo, ang pag-uunawaan, ang pasensya. Diba? Hindi yung kakitiran, hindi yung galit agad, hindi yung nabubunganga agad, pag-usapan ng problema. Upang ang lalaki maging maligaya, maging maayos ang inyong pagkasama, mas lalo kanyang papahalagaan dahil marunong kang umunawa. Kaibig-ibig ka, hindi ka mahirap mahalin. At hindi ka mahirap pahalagahan dahil maunawain ka.
Ang isang babaeng maunawain, masarap mahalin. Ang isang babaeng maunawain, maintindihin, masarap alagaan, masarap lambingin. Ang isang babaeng maunawain, masarap pahalagahan at ingatan. At dahil doon, kailanman hindi ka niya matitiis, ka-inspire. At ang mga sikreto ka-inspire na pwede mong subukan upang gumanda ang pagkasama niya lalaki mahal mo at kailanman hindi ka niya matiis, palagi mo siyang igalang at respeto niya ng pinakahuli ka-inspired at pang-anim. Talaga naman kapag kaganyan ka, pinractice mo yan at lagi mong pinapakita, pinaparamdam yan sa lalaki na may respeto at paggalang ka sa isa't isa inyong relasyon, kayo sa isa't isa, sa kanya ay talaga naman ang lalaki ay mamahalin ka talaga. Ang isa mga pinakadahilan kung bakit naghihiwalay at iniiwan ng lalaki ang babae sapagkat ito ay merong toxic na ugali. Walang respeto, hindi marunong gumalang, at may talaga namang may attitude pa. Ngayon, tingnan natin kung may tatagal sa'yo pag ganyan ka. Kahit pa sabihin natin ano ka, strong, independent woman, kung basura naman ang pag-uugali mo, masaya ka ba talaga? Hindi ba tunay na kaligayahan is yung nakikita mong proud din sa'yo ang ibang tao at may nakakasundo ka? Ka-inspire. Lagi mong tandaan yan. Sa isa pinakasikreto upang ikaw ay magtagumpay, magkaroon ng magandang relasyon, tumibay ang pag-iibigan nyo, hindi ka niya matiis, mas lalo ka niyang pahalagahan, maging high value ka sa puso niya, mas lalo ka niyang mahalin, hindi niya hayaang mawala ka, magkaroon siya ng takot na baka iwan mo siya, at mas lalo ka niyang alagaan, ka-inspire. So mga ka-inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog dito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook and po yung profile picture ko at pakichat lang ako sa Messenger. At ako mismo po ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan din yung problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!